Mga Bilang, chapter 28. Sinabi ni Yahweh kay Moises, "Sabihin mo sa mga Israelita na sila'y mag-alay sa akin ng mga handog na pagkaing butil, handog na susunugin, at mababangong handog sa takdang panahon. Ito ang ihahandog nila sa akin araw-araw bilang handog na susunugin, 2 tupa na tigi-isang taong gulang at walang kapintasan, isa sa umaga at isa sa hapon. Ito'y sasamahan ng kalahating salop ng harina at minasa sa 1 litrong langis ng olibo. Ito ang pang-araw-araw ninyong handog na susunugin tulad ng sinabi ko sa inyo sa bundok ng Sinai. Isang mabangong handog sa akin. Samahan ninyo ito ng 1 litrong handog na inumin na inyong ibubuhos sa dakong banal para sa akin. Ang isa pang tupa ay ihahandog nga sa hapon at sasamahan din ng handog na pagkaing butil at handog na inumin tulad ng handog sa umaga upang ang usok nito ay maging mabangong samyo para sa akin. Tuwing araw ng pamamahinga, 2 lalaking tupang tigi-isang taong gulang at walang kapintasan ang inyong ihahandog. Sasamahan din ito ng handog na pagkaing butil at handog na inumin. Ang handog na pagkaing butil ay isang salop na harina at minasa sa langis ng olibo. Ito ay ihahandog ninyo tuwing araw ng pamamahinga bukod sa pang-araw-araw ninyong handog. Tuwing unang araw ng buwan, ito naman ang ihahandog ninyo, 2 batang toro, isang lalaking tupa at 7 batang tupa na walang kapintasan. Ang handog na pagkaing butil ay isang kalahating salop ng harinang minasa sa langis para sa bawat toro, isang salop para sa isang tupa, at kalahating salop naman sa bawat batang tupa. Ito ay handog na susunugin, isang mabangong samyo para sa akin. Ang inuming handog naman ay 2 litro para sa bawat toro, 1 1/3 litro sa bawat lalaking tupa, at 1 litro naman sa bawat batang tupa. Ito ang buwanan ninyong handog. Bukod sa pang-araw-araw na handog na susunugin at handog na pagkain, maghahandog pa rin kayo ng isang kambing na lalaki para sa kasalanan. Ang 14 na araw ng unang buwan ay pista ng Paskwa ni Yahweh. Ang 15 araw ang simula ng pista at 7 araw kayong kakain ng tinapay na walang pampaalsa. Sa unang araw magdaraos kayo ng banal na pagpupulong. Huwag kayo magtatrabaho sa araw na iyon. Sa halip, magdala kayo ng handog na susunugin. Ito ang ihahandog ninyo: 2 batang toro, isang lalaking tupa at 7 tupang tigi-isang taong gulang at walang kapintasan. Ito'y sasamahan ninyo ng handog na pagkaing butil, isa't kalahating salop ng harina na minasa sa langis para sa bawat toro, isang salop na Isang salop sa bawat lalaking tupa at kalahating salop sa bawat batang tupa. Maghahandog din kayo ng isang kambing na lalaki para sa katubusan ng kasalanan ng bayan. Ang mga ito'y ihahandog ninyo bukod pa sa pang-araw-araw na handog. Sa loob ng 7 araw, iyan ang mga handog na inyong susunugin, isang mabangong samyo para sa akin. Ito'y inyong gagawin maliban pa sa pang-araw-araw na handog na sinusunog at sa inuming handog. Sa 7th araw, magdaraos muli kayo ng banal na pagpupulong. Huwag kayong magtatrabaho sa araw na iyon. Sa unang araw ng pista ng pag-aani, magdaraos din kayo ng banal na pagpupulong at doon ninyo ihahandog ang unang ani ng inyong mga bukid. Huwag din kayo magtatrabaho sa araw na iyon. Sa halip, mag-alay kayo ng handog na susunugin, handog na mabangong samyo kay Yahweh. Ito ang inyong ihahandog: 2 batang toro, isang lalaking tupa at 7 batang tupa. Sasamahan ninyo ito ng handog na pagkaing butil, isang kalahating salop ng harina na minasa sa langis ng olibo para sa bawat toro, isang salop para sa bawat lalaking tupa, at kalahating salop para sa bawat batang tupa. Maghahandog din kayo ng isang kambing na lalaki para sa katubusan ng kasalanan ng bayan. Ito'y ihahandog ninyong kasama ng handog na inumin bukod sa pang-araw-araw na handog na susunugin at handog ng pagkaing butil. Kinakailangang ang mga ito'y walang kapintasan.